Ayan, Ninang, nandito na kami sa Allegra Heights 2. Hindi kita matawagan kasi po wala akong data. Pinayagan naman kami ng guard na silipin yung model house. Apo. Ah, parang kasi laki lang ng kala JR.
Oo.
Pero sabi kasi ni JR, mas malaki daw ito.
Malaki ito.
Wow.
So this is going to palazzo, bathroom. CR.
CR.
Ganda.
Ganda po. Push na. Push na, Ninang, ah. Akyat ako. Ay, kahoy pa pala to, Daddy. Paano to? Ipapaano pa? Ito yung sinasabi ko sa'yo, Daddy. Gusto ko ganito din. Parang may office. May office na ano. Tapos may isang room for Jonas sa atin to master's bed.
Hindi, pag nagpasalita, pwede mo nang pabutasan. Para terrace.
Second na to, Daddy.
Hindi nga, nagpabutas nga kung magpa-terrace ka.
Ay, may built-in cabinet, oh. Kasama to o ginawa lang nila?
Ano yan yun, ah?
Feeling ko ginawa lang to. Kasi bare type to eh. Good. Uwi na po kami. Nakita na po namin, Ninang. Kita tayo sa Friday.